Guys, uwi na kami guys.
Ganito kahirap bumaba pag umuwi.
<laughs> Chief. <laughs>
Hindi sila ano, Pinoy, ano sila, Indonesia siguro na.
Indonesia.
Malayo, malayo, malayo.
Singapore.
Pa, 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 pa.
Kaway muna to. Kaway muna.
Send mo na kita.
<laughs> Eh, nag-video ako eh.
Ayos ko na pasensya mamaya pa ito.
Haba ang paa oh. <laughs> Isang hakang lang.
Pero kinakabahan na yan.
Nagabahan na yan.
Nakakaba kasi parang
Ito nakakaba yung malayo tapos layo
Diyan oh, diyan.
kaya nga
eh.
Kailangan bantayan mo yung paa mo ba?
Dapat eh, yan, yan, yan.
Ito si Tabatsing.
Dito pa Joy Joy.
nakakahilo po talaga yes.
Praise God. Six, six, six.
Do.
Up, up. Tambay. Up.
Ha?
May ayuda.
Walo, walo, walo.
Ano?
Yan na lang sa ano yan. Sa mahiwagang
Tulog. Oh, Archer, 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 Archer.